Dumagdag pa. Ibalik mo ang katawan ko. Ang katawan mo ay sa iyo lamang. Oo, oo. Anong ginagawa mo? Nagpapaluwag. Habang nag-aaway ang dalawa, tumawag ang katulong sa presidente. Malapit na ang mahalagang pagpupulong, kaya't kinailangang ilipat ng presidente ang babae at pag-usapan ang mga kondisyon. Mayroon akong isang napakaimportanteng pagpupulong. Sumama ka sa akin. Bakit ako makikinig sa iyo? Dalawandaang libo. May sarili akong mga prinsipyo. Limandaang libo. Kung limandaang libo, edi. Sige na, sige na. Wala nang oras. Bilisan mo.